Suffice it to say that we already protested against that. Uh, definitely, we're not, we're not in favor of that. Uh, we reject that. And uh, we uh, continue to uh, promote a peaceful settlement of disputes in that regard.
Naghain na ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs o D F A laban sa bagong mapa ng China kung saan lumawak pa ang sinasakop nitong teritoryo. Sa inilabas na twenty twenty-three edition ng Standard Map ng China, hindi na lang siyam kundi sampung dash line na ang saklaw ng South China Sea. Kasama rito ang malaking bahagi ng West Philippine Sea, gaya ng Spratly Islands kung saan kabilang ang Kalayaan Group of Islands. Sakop din ng ten dash line ng China ang bahagi ng Taiwan. Giit ng D F A, walang basehan sa ilalim ng international law, lalo na sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, ang sinasabi ng China na sakop ng kanilang jurisdiksyon ang mga nasabing teritoryo. Ayon kay D F A Assistant Secretary Daniel Espiritu, kanilang igigiit na magbigay ng pahayag ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN patungkol sa bagong mapa ng China at ginagawang harassment ng mga ito sa West Philippine Sea.
The Philippines is definitely uh, pushing for statements in that regard. But of course, uh, I cannot give you yet the final um, uh, text of that because it's still being negotiated.
Samantala, tinuligsa rin ng ilang senador ang bagong hakbang na ito ng China. Para kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, delusional na at wala na sa wisyo ang China sa ginagawa nitong pag-angkin sa teritoryong hindi nila pagmamay-ari. Si Senate President Juan Miguel Migz Zubiri tinawag na hayagang pambabastos sa soberanya ng mga bansa ang ginagawa ng China.
I think uh, mas maraming bansa na susuporta sa stand ng Pilipinas to condemn and appeal uh, to China not to follow that ridiculous ten dash nine.
Tingin ng Senate leader, dahil sa inilabas na mapa ng China, mas mapapabilis na ang pagsasapinal sa Code of Conduct o C O C sa pagitan ng claimant countries sa South China Sea. Pero ayon sa D F A, matatagalan pa bago maisapinal ang kasunduan.
Definitely, mar- uh, yung mga national interest natin, medyo nagkakaiba, no? We'll have to come up with a compromise on uh, uh, every step of the way. I think it will take a little bit longer para matapos ito.
Dahil dito, naniniwalang ilang mambabatas na napapanahon ng ipasa ang panukalang Maritime Zones Bill. Nangako si Senate President Zubiri na bibigyang prioridad ng Senado ang pagpasa sa panukalang batas bago matapos ang taon.
Unahin natin yung Maritime Zone Bill kasi yung ten dash line papunta na ng Batanes. Eh, para, para makita talaga yung hangganan ng ating karagatan, uh, hindi lamang yung exclusive economic zone, yung continental shelf natin,
Si Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel naniniwala ring walang obligasyon ng Pilipinas na kilalanin ang territorial claims ng ibang bansa. Ang mahalaga anya, tutukan ng Pilipinas ang sarili nitong posisyon kung hanggang saan ang teritoryo at maritime zones ng bansa. Para naman kay Senator Francis Chiz Escudero, hindi maapektuhan ng Pilipinas maging ang twenty sixteen arbitral ruling ng anumang mapa na ilalabas ng China. Hindi na rin dapat anya magpaapekto ang Pilipinas sa mga pahayag ng China at hindi rin dapat pumayag ang bansa na madiktahan sa issue. Tingin naman ni Senator Jinggoy Estrada nang iinis lang ang China sa ginawa nitong paglabas ng bagong bersyon ng mapa. Harlene Delgado, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.